Binuhay sa Cebu City ang minsan nang naghari sa kalye simula noong panahon ng pananakop ng mga Espanyol sa Pilipinas. Alamin kung gaano kahalaga ang uri ng transportasyong ito sa pamumuhay ng mga Pilipino mula sa ulat ni Dale Israel.
Ang 67 taong gulang na si Dioscoro Enanoria ay isa sa mga kutsero ng Tartanilla o Kalesa ng Cebu City sa loob ng 50 taon. Isa siya sa mga natitirang 35 kutsero ng syudad. Noon, mahigit 100 silang mga tinaguriang hari ng kalsada ng lumang distrito ng Cebu.
Oh, mo ra gani ko. Gikan sa ulitaw pa ko, makaulitaw na ko. Mao ra gani.
Anton Dominio.
Anton Dominio ko.
Kumikita si Inanoria ng 300 hanggang 500 pesos kada araw sa Tartanilla, pero kailangan pa niyang magbayad ng renta na 150 pesos sa may-ari ng kabayo at karwahe. Ang Tartanilla ay minsan naging importanteng transportasyon sa Cebu City noon pang panahon ng pananakop ng Espanyol sa Pilipinas. Bumibiyahe ang mga ito sa Port of Cebu, mga barangay ng Tabuan at Parian at mga kalye ng Colon at Sanciangko. Simula 1990s, limitado na lang ang biyahe nila sa Carbon Market at sa kalapit na barangay Dulho para magbigay daan sa makabagong transportasyon. Upang mapreserba ang kasaysayan, inilunsad ng lokal na pamahalaan ang Tartanilla sa Kilumkilom o Kalesa sa Gabi para sa mga turista na gustong pumasyal sa mga makasaysayang lugar.
One way to preserve our tradition, di ba? Sa una bata pa ta, sakay tag Tartanilla, karon kay nahinahina naman siya wala. So mo na siya then kanang konsa to this Tartanilla sa Kilom-Kilom not only kanang mo-add og income sa atong mga kutsero, but kuan sa siya kanang gi-preserve na to.
Binihisan at pininturahan ng mga local artist ang mga karwahe at nilagyan ng LED lights. Naka-costume din ang mga kutsero.
Oh, nindot na noon nga. Nabutang nga ni. Kaysa una dito kay sigihan mig dakop sitom. Dito pa mi Carbon. Sigihan mig dakop. Karon nga ba makaari nami dire kuan ni rama. Oo.
Tagaan ruta.
Tagaan mi ruta makasudsod na mi dire. Basta nay mga suga.
Mula 7 p.m. hanggang 11 p.m. ay maaaring magsakay ng mga turista ang mga Tartanilla mula sa Freedom Park ng Carbon, Magellan's Cross, Plaza Independencia at sa Fort San Pedro sa halagang 50 pesos. Plano rin ng lokal na pamahalaan na gawing permanente ang programa at may patimpalak pa para sa best design.
Sakay na mo sa kutsero.
Mula Cebu City, Dale Israel, CNN Philippines.